Bumili rin pala ako ng mga drinks dito mga kapanay. Ayan. Itong Coke Zero nila ay ninety-five rupees. Ayan. Mga eighteen pesos sa Pinas ang isang bote ng Coke Zero in can. Ito namang parang mogo-mogo sa atin, ito mahal. Tatlong piraso ang binili ko, three hundred yata ito o three hundred fifty rupees ang bili ko. Ayan, mahal siya, mga ilan ba yun? Mga seventy pesos sa Pinas. Mahal nga yun, isang piraso. Tapos, bumili rin ako nito. Itong juice na apple na to. Ito naman ay forty rupees lang. Mga eight pesos sa Pinas, ayan. Bili ko apat na piraso. Tapos, itong pruta, ayan. Juice to. Ang binili ko niyan ay apat na piraso. Yung tatlo, ininom na nila. Tag-isa sila si Mariam, si Usma, saka pamangkin ni Adeel. Ano ito? Ah, seventy yata. seventy rupees na. seventy to ninety ang presyo nito. Ayan. Mga fifteen sa Pinas. Ayan, ito. Mga fifteen. Tapos itong strawberry, nakalimutan ko na kung magkano to. Wala kasing receipt. Sira yung ano nila, yung machine. Ayaw mag-print. <laughs> Tapos ito, itong, itong milk drink chocolate na to. Uh, with nata de coco. Ito medyo, ano rin to. Uh, medyo mahal. three twenty to. three hundred twenty. Ayan, sila. three hundred twenty sila. Ayan, may mango, may chocolate, at saka, ayan, dalawang piraso lang pala binili ko. Tapos, itong, itong mga may basil seed, basil nga ba yan? Basta yan, oh, basil seed, ay mura to. Ano lang to, one twenty. Mga twenty-five pesos sa Pinas, ayan. Ito sila. Saka itong blueberry. Dalawang blueberry pala nakuha ko. Akala ko grapes. Ayan, yan ang nabili ko. Tapos bumili rin pala ako ng apat na seven up. Ang seven up dito na nakakan, ay hindi siya nakakan. Nakabote. Ay, nakabote, hindi. <laughs> Mali, mali. Yung nakaganito, plastic bottle na seven up, ay ano lang siya, seventy rupees lang ang isa ng seven up na, na zero, na diet. Ayan. Hindi ko maipakita kasi ibinigay ko na sa biyanan ko. Binigay ko sa sa biyanan kong lalaki. Apat na piraso. Kasi andyan yung hipag ko para makainom din ba hipag ko. Ayan. Yan ang mga binili ko na juice. Itatago ko iba niyan. Kasi pag ilabas ko to, ngayong araw uubusin nila yan. Kaya isa-isa lang ba? Uminom na sila ng juice. O, itatago ko na to. Bukas ilalabas ko tong dalawa. Ayan, o. Para sa isang araw ba, isang, ayan, ito lang bukas. O. Sa isang araw naman ito. O. Ganyan ba? <laughs> Sa isang araw ito, ayan. Hindi ba isang inuman lang? Ayan mga kapanay, ganyan ang presyo dito ng mga drinks.